Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Abril dos, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagpasok ng Abril dos, maaaring mapansin mong mas makulay at masigla ang mundo sa iyong paligid. Ang enerhiya ng buwan sa Gemini ay nagpapalakas sa iyong likas na pagnanais para sa koneksyon at pag-uusap. Ang iyong kakaibang espiritu ay nagniningning ngayon, nagpapaalala sa mga tao sa paligid mo ng kagandahan na dulot ng paghamon sa mga nakasanayang norma. Yakapin ang iyong kakayahang magbigay inspirasyon sa mga taong naghahangad ng tunay at malalim na ugnayan na ginagawang makabuluhan kahit ang pinakakaraniwang interaksyon. Ang araw na ito ay puno ng misteryo at mahika, hinihikayat kang tumingin ng lampas sa nakikita ng mata. Habang ginagalugad mo ang iyong araw, maaaring maramdaman mo ang isang hindi mapakaling pakiramdam, isang pagnanais para sa higit pa. Ang pagnanasa na ito ay maaaring magtulak sa iyo na kumuha ng mga panganib na karaniwan mong iniiwasan, na nagtutulak sa iyo na palawakin ang iyong mga horizon. Isaalang-alang kung paano ang pakiramdam ng hindi kasiyahan ay nagpapalakas ng isang pakiramdam ng pagkabalisa sa loob mo, maaari kang maghangad ng mas malalim na kahulugan o layunin. Ang pagnanasang ito ay maaaring maging gabay mo upang subukan ang mga bagong bagay, lumabas sa iyong comfort zone, at tuklasin ang mga posibilidad na dati hindi mo isinasaalang-alang. Habang ang buwan sa Gemini ay nagliliwanag, maaaring pumasok sa iyong isipan ang mga mababaw na kaisipan, tinutukso kang magtuon sa kung ano ang madaling makita, kaysa sa kung ano ang nasa ilalim nito. Hamunin ang iyong sarili na maghukay ng mas malalim ngayon, hanapin ang mga nakatagong hiyas sa mga pag-uusap at sitwasyon na sa unang tingin ay tila walang halaga. Sa pamamagitan ng pagyakap sa parehong liwanag at anino na naroroon sa iyong paligid, ma-unlock mo ang potensyal para sa tunay na koneksyon sa iba. Habang hinihikayat ka ng araw na ito na galugarin ang mga hangganan ng iyong pagkamalikhain, tandaan na ang kapangyarihan ng iyong mga iniisip ay humuhubog sa iyong realidad.
Magtiwala sa iyong mga instinct at hayaan ang mahika ng panahong ito na gabayan ka patungo sa mga oportunidad na tumutugma sa iyong kaluluwa. Ang iyong mapanganib na espiritu na sinamahan ng iyong natatanging pananaw ay maaaring humantong sa mga kahanga-hangang tuklas ngayon, kaya lumakad ng may kumpiyansa at kuryosidad. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay asul, na sumisimbolo sa kapayapaan at kaliwanagan ng isipan. Isaalang-alang ang pagsusuot ng asul o pagdadala ng mga bagay na may ganitong kulay upang mapahusay ang iyong kalmado at konsentrasyon. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, pito, labing-isa, at dalawampu't tatlo. Ang mga numerong ito ay maaaring magsilbing gabay sa iyong mga desisyon o bilang inspirasyon sa iyong araw. Upang mapalakas ang iyong swerte, subukan ang mga gawain na nagdadala ng positibong enerhiya. Makilahok sa mga aktibidad na nagpapalakas ng iyong koneksyon sa iba, tulad ng pakikisalamuha sa mga kaibigan, pagtulong sa iba, o pagsasagawa ng isang mabuting gawain. Ang pagiging bukas sa pagtanggap ng mabuting enerhiya at pagbabahagi nito sa iba ay magdadala sa iyo ng mas maraming biyaya. Habang nagtatapos ang araw na ito, maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga kaganapan at kung paano mo nais ipagpatuloy ang iyong paglalakbay. Ano man ang iyong naranasan sa araw na ito, maging ito ay tagumpay, pagsubok, o simpleng aral sa buhay, lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglago bilang isang individual. Pahalagahan ang maliliit na tagumpay at huwag hayaang panghinaan ka ng loob ng mga hamon. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang matuto, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo, gaano man ito kaliit. Ang positibong pananaw at pagpapahalaga sa kasalukuyan ay magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mga susunod pang hamon. Tandaan, ikaw ang may hawak ng iyong kapalaran. Gamitin ang araw na ito bilang inspirasyon upang patuloy na abutin ang iyong mga pangarap. Yakapin ang mga pagbabago, magtiwala sa iyong kakayahan, at huwag matakot na ipahayag ang iyong tunay na sarili. Ang universo ay nasa iyong panig, samantalahin ang enerhiyang ito at gawin ang bawat sandali na makabuluhan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.